Pag namamasyal kami, mahirap po nang walang guide.
Yes!
So, salamat Sir Katani, you never failed us through the years. So, syempre, salamat sa mga kasama natin sa Team Race Power, sa mga kasama natin vloggers, kay Sir Don, kay Sir Alex. Yun, with Race Power talaga. So, yung Race Power, kilala nyo naman ang owner, si Madam Christine, si Boss Jerry. So, share ko lang din, ang unang nakilala nila sa amin is si Sir 3 years na. 3 years and counting. And after the next year, dumating ako. Na boss, taon na. Sa loob ng 2 taon, ang dami kong natutunan. Yung business ko, malaki ang ginrow. Yung network ko, malaki ang ginrow. I mean, yung pagpapatakbo ko sa negosyo, mas naging mahusay kasi napalibutan tayo ng mas mahuhusay na negosyante. Diba? So, yun lang yung gusto kong i-share na ako mismo si Boss Arch, nakatikim ng progress ng buhay sa Race Power. So, I'm hoping, syempre, lahat din ng meron ako ngayon, thankful sa mag-asawa namin, boss. Hindi naman mangyayari lahat to kundi dahil sa inyo. At nakita nyo naman, yung 01 Moto, si Red Shop, AB Moto, nung dumating kayo sa buhay namin, may pinagbago talaga. Tapos, ito yung pinaka sa group namin.
Yes.
I mean, habang buhay, thank you. Thank you. Thank you. Salamat, Race Power. Salamat po, Jerry, Madam Christine. Thank you, thank you. Next month ulit. Alright. Boss, thank you.
Speaking of next month ulit, due to public demand, I'd like to invite Boss Jawo to
Yeah!
dito sa high chair.
Ice cream yummy!
Kakanta na yan. Uy, hindi ako makakanta. 5, 4, 6 nga. 5, 4, 6.
May number na.
Sabi ko yung birthday.
Ikaw! Boss Arch, next month.
Ano ba sabihin ko, boss?
Magte-thank you ka lang.
Ah, magte-thank you! Syempre, first of all, maraming salamat kay Lord sa experience na to na binigay sa amin. And syempre, sa aming mga boss, Boss Jerry, Ma'am Christine, maraming salamat kasi hindi, kumbaga, hindi, bihira lang ang magkaroon ng ganitong experience pagdating sa, lalo na sa brand. Kasi bukod sa nalibot nyo kami dito, boss, at the same time, nakita namin kung ano saan ba gawa ang mga produkto natin na para mas lalo namin ma-promote ng mas maayos, mas maging knowledgeable pa kami pagdating sa brand. Yung experience na to, hindi makompleto kung wala yung mga kabayan natin dito na nag-support.
Sinamahan tayo, nag-off sila, kaya hands off, salute po kami sa inyo kasi alam ko po yung buhay ng OFW. Yung oras po nila is very precious, gold, pero nilaan po nila para sa atin. So palakpakan natin sila. Maraming salamat po. Eh, lalo syempre Sir Katani, grabe siya yung nag-effort. Gusto kong i-shake hands talaga si Sir kasi siya yung talagang nag-asikaso sa amin mula day one. Mula day one. Oh, bigyan ko tayo ng t-shirt ko, sir, mamaya pag ano.
Oy! Oy!
So, ayun. <laughs> Salamat din pala yung mga nakasama yung nag-guide sa amin sa ride. Nandito po rin po ba sila? Ayan, sir, maraming salamat po yung mga nag-guide po sa amin. Team Philippine Motocycle. Ayan, so palakpakan natin ang Philippine Motocycle. Grabe kayo. Wasiwas talaga, wasiwas eh, bakbakan eh. <laughs> Anyway, ayun, maraming salamat din sa Kabayan pala. Sa nag-ano sa amin dito, Kabayan. So pag may mga friends ako ng mga Pinoy Kabayan vloggers, papapuntahin natin dito sa Kabayan. Kabayan, Thailand. Okay? So i-recommend din natin sila, lalo na, syempre, kumbaga ano eh, pwede natin siyang ano yung happy na sa vlog. O kaya, lagay lang natin kahit masabi natin na merong Kabayan dito restaurant sa Thailand. Para masuportahan din natin sila. Ayan. So, ayun lang naman. Maraming salamat po in behalf of Race Power. In behalf of Race Power, maraming salamat. Race Power Vloggers, maraming salamat po mga ate, kuya, sir, mga boss po natin. Thank you so much. Maraming salamat. Ride pa tayo soon. Alright, thank you. Sir Don, may sasabihin na si Sir Don kasi gumano na eh, nasa taas eh. Sige na, Sir Don. Pagdating sa shocks, siya po talaga ang aming number one pambato. Sir Don, kayo po bahala.
Maraming salamat po sa mga kababayan na Pilipino. Alam nyo, hindi ako masyadong masalita eh, pero naramdaman ko po na ang mga Pilipino kahit saan makarating, sa labas, hindi masyadong nagpapansinan. Pero pag may mga ganitong pagkakataon, alam nyo, para kami nasa Pilipinas, para tayo magkakamag-anak. First time ko na yung nagkikita-kita, yung ano, lahat nakangiti, lahat ano, masaya. Busog po kami sa ano, sa pagmamahal mo sa amin, <laughs> sa pag ano kami, VIP talaga kami ang ano, VIP treatment. Kaya sir, hindi kami masyadong bossy kasi ano, yung puso mo na binigay mo sa amin, ano, yun lang yung magagawa <laughs> namin.
Ayun, salamat po. Sa kayo sa mga riders po kahapon, sobrang enjoy na enjoy na enjoy namin yung ride. Lalo na ako naligaw. Pero may humabol pa sa amin yung S-Max na pula, napasobra. <laughs> Yan sir, maraming salamat.
Sumobra si Bernie, yabang kayo si Boss Arch.
Saka ano, opo, suwabeng-suwabe yung ano. Sabi ko sa loob ko, sana wala nang katapusan yung ride natin. Kaya sabi, nung nagtatanong ko, uwi na ba? Kasi ayoko pang umuwi, gusto ko pang mag-ride. So ang galing, suwabe yung ano, biyahe. And lastly, yun po, salamat po sa masarap na hapunan, sa Kabayan Restaurant. Siyempre kay Sir Jerry, gusto ko lang din po i-share na yung business namin, maliit lang talaga siya. Kasi nag-umpisa lang ako sa garahe, libangan, hobby. Tapos nung nakilala ko po si Sir Jerry plus yung si Madam, yung business po namin, ang laki din po ng ano talaga, katulad kay Boss Arch at kay Alex. Yung suporta po nila, hindi madamot, tuturuan ka paano ang diskarte sa negosyo, papautangin ka para hindi para kumita sila. Yung pagpapautang naman ay yung ano, in a way tulong, kumbaga win-win situation. So kaya lalo silang pinagpapala kasi madalas sila yung unang nagbe-bless dun sa mga tao sa paligid nila. Kaya maraming salamat.
So guys, nakita niyo po yung business nila starting from very small. Same thing as most of our vloggers, no? Nagsimula din sa hard work. In fact, kanina nakinig ako sa story ni Boss Jawo. Sabi niya, he tried doing sales sa shopping mall. Nakatayo yun, namimigay ng pamphlet tsaka ng mga leaflets. Tsaka and then doing Grab on the side. So, nakikita mo talaga na yung progress niya from having very difficult times sa buhay, no? And then with his determination and hard work, tingnan niyo naman, may nangyayari.
Prankster yan sa ano eh. Yun!
Same thing sa Race Power. At ngayon naman, Boss Alex, pwede ba?
Yun o.
Classmate!
Ah, classmate.
Siya nga pala, about sa t-shirt, thank you very much. And guys, may bag po dito sa gilid.
Uy! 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 Uy!
Boss Alex! Thank you. Ayan, gusto ko lang magpasalamat kasi naging parte ngayon ng pangarap ko.
No!
Knockdown.
Ah! Ah!
Kasi tinatanong ako nila Ma'am Christine, bakit daw Vietnam yung gusto kong puntahan? One of my reason is to have the motorbike there. So nanonood ako online, sabi ko pwede pala mag-motorbike doon. And then Thailand, hindi talaga siya pumasok sa isip ko kasi paano ako magmamotor sa Thailand? Wala naman ako kakilala doon. So ngayon, hindi pa ako nakakapunta ng Vietnam at nauna yung Thailand at nagawa ko siya kahapon at kasama ko kayo doon. Kaya nagpapasalamat ako kasi it's my first time abroad tapos mga Pilipino pa yung kasama ko. And then, hindi ako nag-worry kung saan kami pupunta. Noong una. Pero nung pabalik, Kasi iba rin takbo pabalik, sir eh. Lowest 100, iwan ka talaga eh. Pero it's a wonderful experience and then masaya kasi pakiramdam ko nasa Pilipinas ako on the left side. Kasi nasa kabila tayo. Pero sobrang saya kasi we feel na we are safe even though nagkukwentuhan sila regarding sa mga police. Sir, iwas ka dyan, wala ka safe. <laughs> Sabi ko, paano ako pag nahuli ako? <laughs> Pero yet, salamat kasi Pilipino yung mga nakasama ko sa pangarap na yon at salamat kasi naging parte kayo doon. Siyempre, kasama yung Team Race Power, sila Chawog, lahat ng mga kasama ko sa team, especially sila Sir Jerry at saka sila Ma'am Christine kasi sila yung nagpatupad ng pangarap ko yon. At salamat sir kasi inaprobahan niya yung request ko kay sir. Sabi ko kasi, Race Power will be good and better if we create family. So dapat madami maging parte ng isang kumpanya na nagsasama-sama even though we are small against our competitions, but dahil maliit tayo na sama-sama at nagtutulungan, hindi never tayong bibitaw lahat. So ito yung isa sa mga marketing strategy na nagbe-benefit yung lahat at natutuwa yung lahat at nag-enjoy. Nakita ko kasi kay JAWO eh. Nakita ko sa lahat ng mga vloggers na they love what we are. Yung pagod sa aking pagising sa umaga, never nagreklamo si JAWO eh. Kasi kilala ko na eh. <laughs>
Hindi laging late.
Oh. Hindi, siya yung unang gumigising sa amin. Na nagugulat ako. Sabi ko, mahirap kasi JAWO gisingin eh. Pero, iba!
Oh, iba, iba, iba.
Iba siya. Sobrang iba siya.
Kasi nandito kasi si Brina eh. Nandito si Brina. May bantay.
Oh, yan. Kaya, yan ma'am.
Alarm clock yan eh. Dapat lagi ka nang kasama.
Yun nga. Thank you, Sir Jerry. Thank you, ma'am. At hoping maging isa to sa mga parte ng history na meron tayo. At ulitin ko, yun, salamat sa experience na binigay niyo sa amin at sa mga binigay niyong buong puso. Hindi sasarap yung inyo kung walang pagmamahal.
Puso.
Naramdaman. Actually, we were excited na kumain kami kanina. Wow! Filipino food! Kasi sinabi ko kay Sir Jer, Sir, 2 araw na tayo Thai food. Baka pwede iba naman. Ayun. And then, ito nga, naging ito yung naging meal. Naging meal. Kaya maraming maraming salamat po. At hoping sa Pilipinas, magkita-kita pa rin tayo doon.
Yes.
At saka kay Sir Katana. Yun, sir, sobrang thank you. Naramdaman ko yung pagod mo the first day. Pero yet,
Katana. Katana.
hindi ka nagpagod kasi kayo.
Boss Katana.
Salamat. Thank you.
Without.
Thank you, sir. Oh, yung mga vloggers natin.
Excuse tonight, even our only content creator dito sa <laughs> Thailand.
Yeah.
More than 1 million followers, please give it up to Buloy. Come here, come here, come here.
But, acknowledging Buloy's presence, malaking ano. Totoo, meron din.
Ako nun. Hindi, eh, maraming maraming salamat. Maraming maraming salamat. Kasi, ano, speaking of pangarap, natupad niyo yung pangarap ko na ilabas yung kakamutihan ko dito sa Thailand. Kasi, first ride natin, Arch, law-abiding citizen tayo eh. Pero nilabas nila, pinakita nila sa atin na basta sama-sama ang Pinoy, wasak ang ibang bansa. Pero salamat din, Boss Jerry, Ma'am Christine, maraming maraming salamat po. Kasi hindi lang team building to eh. Ano, family building na to eh. Family building. So maraming maraming salamat sa experience. Yun lang, wala overwhelm ako sa pasasalamat. Maraming salamat. Ay, speaking of pasasalamat, sa Pilipinas, nararanasan ko lang yung ganitong gathering ng maraming sama-samang Pinoy. Tuwing Pasko lang. So maagang Pasko sa atin to. Kaya, Merry Christmas sa Boss Alia! Ayan. So ito, sinilip ko lang kanina yung page. Pakain mamaya. <laughs> Speaking lang.
Sa nana.
Uy! Sounds familiar! Basta na, boss. Ayoko na.
Hindi ako sanay kasi humarap sa maraming tao dahil pag nagmumukbang ako, camera lang talaga.
Live ba?
Kaya pasensya na. So, thank you pala sa pag-invite. Thank you sa pag-invite, Sir Kagani, and sa Team Race Power. Pasensya na, ako na yung mag-isa kasi yung ibang kasama ko, malayo kasi sila eh, hindi sila dito sa... <laughs> Saka si John Maso, nasa ano pa, nasa Pinas. Si Kurt, nasa ano, Naku ngayon. Kaya ako yung mag-isa. And thank you din sa Filipino Motorcycle, Mr. Rider. And Kabayan Restaurant.
Alam niyo guys, sa grupong ito, isa lang yung tao nakita kong gumawa ng
Lalaki yan.
best friend na Thai. Ilang Thai best friend? Yung napaka-friendly talaga. Tapos, on the spot, oh, nakita mo yun? Give it up for Lakwatserrah!
Lady boy ng Pinas.
Igaya na ng State Smith.
Blind siya sa pangyayari.
Ayun po, Dito. Actually, hindi ko po first time sa Thailand, pero ayoko namang i-compare yung mga nakaraan, pero isa to sa pinakamasayang experience ko sa Thailand. Dahil po, first time namin may mag-welcome dito sa ibang bansa na kapwa Pilipino, si Sir Katani, grabe, feeling namin artista kami dito. Okay naman ganun. Charot. Maraming salamat din po and first time ko din mag-ride sa Thailand na sa kalsada po and nakakatawa kasi hindi nyo din naman ako tinuring na babae pero aaminin ko na po.
Yung first visit mo sa Thailand, sino doktor mo?
Magaling po yung gumawa. Hindi, joke lang po. Maraming maraming salamat po dahil isa na naman po tong part ng core memory namin lahat. Boss Jerry and Ma'am, masasabi ko po na ang solid itong team na to. Sa totoo lang. Nag-enjoy po talaga ako, masaya. Ano lang, chill lang ba? Like, basta magaan, magaan sa puso mo dahil na to. Asan yung driver? Hindi, gusto na lang tayong i-tour dito sa Thailand. Kaya po yun, maraming maraming salamat po sa mainit na pagtanggap sa amin. And syempre po, sa mga ating kababayan dito, maraming salamat po sa pagkain na. Actually, sinigang pa lang sold na ako eh. <laughs> So yun, maraming pong salamat. And syempre, nandito din ang ating mekaniko ng Race Power, <laughs> si Jeff Oy. Yo.
Oy, kakataas lang yan, kumanta. Kanta muna bago kumanta.
Kakanta muna.
Yes.
Kanta muna, sample, kahit ano, walang beat na
Kahit ano kanta lang, kahit ano kanta lang.
Kahit happy birthday or Merry
kanta.
Kahit ano kanta lang.
Christmas.
Ano kinakanta natin, Boss Alex?
Kumanta siya ulan.
Tapos na! Tapos na yan, Ah, wala na yan.
Ulan yung kinanta niya, ulan. Wag ka, kahit ano, kantay mo.
Kumanta.
Kahit ano lang, kahit ano lang, 30 seconds lang.
First time in Thailand. Kahit eh! Yan, maraming salamat po sa inyo sa pagtanggap dito sa amin. Sobrang solid. Kumbaga parang wala naman ako sa Thailand eh. <laughs> Pero, ayun, boss, maraming salamat kay Ma'am Christine tsaka kay Boss Jerry, kay Boss Arch. Ayan. First time ko to. Hindi, first time ko dito, mga bossing. Tapos pinag-ride niyo pa ako. Boss, yung daan kasi dito, feeling ko puro tayo nasa NLEX eh. Di ba? Parang hindi ka makakaano na looban or yung mga pangkaraniwan na daan lang. Sobrang luwag-luwag talaga eh. Tsaka yun, sa pag-aasikaso sa amin, maraming salamat boss Katani at sa mga kapwa natin Pilipino. Sana makauwi kayo doon at kami naman mag-aasikaso sa inyo. Maraming salamat po sa inyo. Race Power number 1.
Kasi pag wala suporta ni Mrs., walang mangyari ba? Sino nagpaalam na
Dapat
Alam.
Ay, may ano pala, nakita niyo yung video? Mga tsinelas. Sinabi.
Magsalita kami kung ano yung mga nararamdaman mo na first time mo dito, first time mo mag-Thailand. Ano yung experience mo?
Yan yung tsinelas, oh!
Ito, kasi tatlong araw na rin di nalalaban to. Baka meron pa kayong shirt na rin na ano dito. Ito, race power, bigay lang din sa...
Sabi mo na kung ano experience mo ngayon. Sarap ng 60 patas.
Ayun po, wala po nangyari.
Ay, wait lang, paalala ko lang.
Siya po kasi yung editor ko. So sa mga hindi po nakakaalam, siya po yung lahat po nilalabas yung video, siya po lahat po gumagawa. So, kaya tawag ko sa kanya ng team graphitee sa amin, ano. Hindi ako na. <laughs> Sige, sige, sige.
Salute, salute.
Boss, salamat boss kahit nabigla ako dito, boss. At saka ano boss, salamat kay Kuya, ano boss?
Bernard.
Kasi boss, first time na magbigay ng race power ng ganito, boss. Binigyan namin si boss ng ano, trip to Thailand. Boss, salamat. Walang kwenta. Eh, first of all din, maraming salamat po muna ulit sa mga nagpahiram ng motor. Yes! Sino po yung nagpahiram ng mga motor? Tapos po namin kami. Ayan, sila sir. Sir, maraming salamat po ha. Thankful po kami sa mga, hindi magiging posible po yung experience namin dito, yung mag-ride kami kung hindi dahil po sa inyo. Naglaan po kayo ng motor para sa palakpakan po natin sila.
Sa founder po ng Philippine Motorcycle and also the person who started Tambike Nights natin ito, Boss Alex and Pops Clerics. Pops Clerics, first time niya nakapag-experience with Filipino vloggers dito sa Thailand. Hindi niya na-experience sa buhay niya. Shinare niya yung post ni Boss Arch.
Yun, oh.
Welcome!
Lalo sila ako
Clerics!
Ay, hello po. Ako po si Clerics. Ako po yung tubong Tarlac La Union. Thank you, thank you po. Actually sa ano, ito yung nayuha ko. <laughs> Maraming maraming salamat po. As actually, it's been quite some time na marami na rin bumibisita na vloggers dito. But from what I remember, the last encounter we had was with Quick Tires, yung sa meet and greet sa ano. And we had Randy way before COVID. Yun. Kaya very thankful po kami na you found your time to be with us. Maraming maraming salamat po. Kami mga Pilipino kasi dito, ganyan lang, motor, na ano. May mga nang bababae, pero hindi sa grupo namin. Yung gano'n. Eh, every time po, basta
Group kayo kahit hindi po Race Power, you have individual tours na gusto nyo magmotor with us or open and willing. Marami pang mga VO dyan iba dyan. <laughs> Especially pag bakasyon ng school ng mga guro natin. We're always here. FM lang po. Basta! And all riders safe.
Boss, boss, boss. Very quick lang, very quick lang.
Bossing!
Delicate yan, delicate.
Bumili last time.